Mura pod. Ayan, good morning po mga divers. Ayan. Nagsingdatingan na po yung mga guests, no? Ayan. San Pedro City at San Pedro 5, tapos yung isa po yun, San Pedro 3. Yan, nagsindatingan na po yung kanilang guests, no? Yan. Yan. Yan, good morning, good morning po sa lahat ng mga solid supporter ko dyan, mga drivers. Yan, thank you, thank you very much po. At good morning po sa lahat ng mga viewers. Yan. Kaya yan po. Yung mga guests na, no, umaakyat na po sa kanilang bangka. Ayan, no? Ayan po mga multicab nagsindatingan po, naghahatid ng mga guest. Guest sa iba't ibang bangka. Yan. Good morning, good morning po sa lahat dyan. Sana po mga drivers na hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow, paki-subscribe lang po mga drivers. Eugene Divers Vlog po. YouTube channel ko po mga drivers. FB page ko naman po mga drivers, Eugene Vlog po. Paki-follow na lang po mga drivers at paki-share na lang po sa mga video ko. Yan. Yan yung iba. Kasi hindi po maka-docking dito, sumakay lang po ng bote. Ayan o. Grabe, ang dami ng guests nagsingdatingan ngayon. At ito lang po, ito po yung ang karga ng San Pedro mga drivers, island hopping lang po yan, oh. Yan. Yan, oh, busy-busy po yung ngayon ng mga tao. Sobrang dami pong nagsindatingan yung mga guests yan. Sa San Pedro po ito mga drivers. Yan, oh. Mula dito, no, aakyat sila. Yan, papunta po dito sa kabilang bangka na San Pedro City. Yan. Connecting lang po sila mga drivers. Yan po, yan. Okay. Yan, oh, yan. Ayos talaga. Yan.
Yan, siguro kumpleto na po yung guest nila, no? Yan po, nakaakyat na siguro lahat. Yan. Busy-busy sila, tapos kami, hindi kami busy kasi wala po kaming guest ngayon. Siguro bukas. May guest kami bukas. Ayan po mga divers, kita nyo, ang dami po nilang karga, no? Siguro aabot yan ng 40 na katao po yan. Yan, tapos yung isa po, ayan, umaatras na po sila kasi kompleto na pong guest nila mga divers. Yan. Tuwag ka sa to, Cho. Ha? Yan. Yan, atras na po yung San Pedro, no? May Coast Guard pala dito ngayon mga divers. Mag-check po sila ng ano po, karga sa bawat bangka, no? Kung ilan pong karga nila na turista. Kasi bawal po tayong mag overloading, over capacity. Kailangan papalo po tayo sa ano po, capacity mga divers yan. Asa man ta? Tay maas wey?
Resulta ninyo, dugay mo mga to. Mura mo manok pusaan. Atras! Yan na, atras!
Oh. Aman.
Uy, ano yan? Katso?
Ha?
Ano yan?
Ano yan na?
Ano ba?
Hoy! Ano yan na?